Eto guys, sa wakas nakuha na rin natin yung jeepney natin dito mga tropa. Ayan o, tingnan nyo. Nailabas na pala natin to sa talyer mga idol. Eto boy, tingnan natin yung jeepney natin dito guys. Ayan o, buong buo na ulit yung jeepney natin dito mga tropa. <laughs> Grabe, ang galing talaga ng mekaniko dito guys. Eh naayos niya tong jeepney natin. Eh dun kasi sa last episode natin mga tropa, eh grabe yung inabot ng jeepney natin dito boy. Wasak-wasak mga idol, tanggal ang mga gulong. Eh so yun guys, eto, naibalik dito ng tropang mekaniko natin yung mga gulong mga tropa. Eh tara tara, check nga natin guys kung gumagana tong mga pintuan mga tropa. Ayan, eh bukas na natin dito boy. Ayan, okay na guys. Eh gumagana nga mga tropa. Check rin natin dito sa kabila guys. Opya. O eto guys, gumagana boy. Ang astig naman mga tropa. Naayos niya tong jeepney natin dito guys. Kahit sira-sira mga idol. <laughs> Eh kasi dinala natin to sa kanya dito ng sira mga tropa eh. Tanggal at kalas-kalas yung mga parts ng ibang jeepney natin guys. Lalo na yung mga gulong mga tropa. <laughs> Eh so yun, check nga natin yung makina dito boy. Eto, tingnan natin guys. Ayan, eh ayos na pala dito mga tropa. Tara tara, check nga natin dito boy para makasure tayo dito mga idol. Eto guys oh, tingnan nyo, kulay green na lahat dito mga tropa. <laughs> So yun guys, pwede na talaga natin to ibiyahe mga tropa. <laughs> So tara tara, sara natin yung hood natin dito guys. So bago pala tayo bumiyahe dito mga idol, kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin boy, eh i-like mo na muna tong video at huwag mo rin kakalimutan na mag-subscribe ha, para hindi ka matulad sa nangyari sa akin guys. Eh, lumipad yung jeepney ko dun sa may langit mga tropa at nasira. <laughs> Yun guys, na-like and subscribe mo na ba tong video? <laughs> Eh ano pang inaantay mo? I-click mo na yan at mag-subscribe. Eto guys, andito pala tayo ngayon sa may terminal mga tropa. Eh maaga tayo palang babiyahe dito boy. Eh kasi nga kailangan natin mabawi yung perang pinampagawa natin dito sa jeepney natin guys. Eh kasi malaki-laki yung ginastos natin dito mga tropa. <laughs> Eh grabe ba naman yung sira nito boy. Eh wasak-wasak talaga yung jeepney natin mga idol. Kaya kailangan natin mag-grind ulit dito at magpapera. Kaya biyahe time na naman tayo for today's video. So eto guys, habang gaantay tayo ng pasahero dito mga tropa, eh syempre kakain muna ako dito ng burger mga idol. <laughs> Ayan, kain muna tayo dito guys. Tapos to, eh kainin na natin to guys para punong-puno na yung tiyan natin dito guys. Eto, inom rin tayo dito mga tropa. <laughs> So eto guys, oh, pang ilan tayo dito mga tropa? Pangalawa pala tayo boy. So tara tara, mag-aantay lang tayo ngayon dito. <laughs>
A few moments later.
Eto sa wakas mga tropa, napuno na rin tong sakay ng jeepney natin dito mga idol. Eto boy, bilangin nga natin dito guys. two, four, six, eight, two, four, six, eight. Ayan guys, punong-puno na to mga tropa. Puro mga estudyante pa pala to boy. So tara tara, kunin na nga natin yung mga pamasahe nila dito mga idol. Sakay na tayo dito guys, sarado natin ang pinto at magsukli na tayo mga tropa. Eto guys, eh tapos na tayo dito magsukli mga tropa. So yan boy, eh buksan na natin yung makina dito boy. Tapos <laughs> eh first gear tayo mga tropa, op. Eto eto, punta na tayo dito guys. <laughs> So bago pala tayo bumiyahe dito guys, magpapagas pala muna tayo dito mga tropa. <laughs> Eh kasi nga, paubos na yung gas natin dito mga idol. So eto guys, dito na lang tayo magpagas mga tropa. Mas malapit kasi dito mga bossing. So yan, pagas tayo dito guys. Asa na ba yung gasoline boy dito mga tropa? Antayin lang natin na pumunta yan dito mga idol. Wait teka, asa na ba siya? Ayun, eto pala si bossing. <laughs> Bossing, pagas nga ako dito bossing. So magpapagas pala ako dito guys, kahit one fifty lang mga tropa. Pwede na yan boy. Papunta na yan hanggang dun sa Bulacan mga tropa. Let's go. Antayin lang natin matapos yun mga bossing. Tapos na rin mga tropa. So tara tara, pabiyahin na tayo dito mga idol. Eto na ako boy. Eto guys, ang dami bumaba sa atin dito mga tropa. Ayan, puro mga estudyante mga idol. Teka, ilan na lang yung sakay natin dito? Apat na lang mga tropa. So tara tara, ihatid pa rin natin yan mga idol. Eto eto. Tapos pwede pa tayo makakuha dito ng mga pasahero guys. Ito, meron pumapara sa atin dito mga bossing. So ito guys, oh, merong estudyante dito mga tropa. O ate, sakay ka na dito, dali dali. Eh maluwag pa to ate. Eto guys, antay lang natin pumasok dito si tropa. Ayun, pumasok na rin siya sa wakas mga idol. So tara tara, kuha pa tayo ng pasahero dito guys. Napakaswerte naman natin dito boy. Eh maraming agad bumaba sa jeepney natin. Pwede pa tayo ulit makapagsakay dito mga tropa. Eto guys, oh, ang dami kong nakikita mga pasahero dito mga idol. So tara tara, magsushortcut lang pala tayo dito sa may gas station mga bossing. Eh kukunin natin lahat ng mga pasahero dito guys. Eto boy, oh. Up, oh mga idol, oh, sakay na kayo dito, bilis. <laughs> Eh bilisan nyo, maluwag pa tong jeepney ko dito. So eto mga tropa, sasakay na yan dito sa atin mga bossing.
Tapos meron pa akong nakikita mga estudyante dito guys. Oh, opya, op. Nako, atras tayo mga tropa. Meron ditong estudyante guys. O ate, sakay ka na dito. <laughs> Eto boy, antayin lang natin sumakay sa atin tong estudyante dito mga tropa. <laughs> So eto guys, sumakay na siya rin dito mga tropa. Tapos meron pa rin dito boy. Oh. Ayun oh, paldo tayo sa mga estudyante dito guys. <laughs> So yun boy. Eto guys, sasakay na siya sa atin dito mga tropa. So tara tara, andito na pala tayo sa may elementary school mga idol. Magsushortcut nga lang pala tayo dito guys. Ayun, dito pala tayo dadaan sa may iskinita mga lodi. Naku, ang dami naman mga bumabiyahe dito boy. So tara tara, eh maghahanap na tayo ng ibang ruta dito mga idol. Pero dito lang tayo dadaan sa may iskinita para mabilis tayo makarating sa may drop off mga bossing. Opya, eto guys, liko lang tayo dito mga idol. Eto guys, sa wakas malapit na rin tayo dito sa may drop off mga ropa. Opya. O dito na lang mga bossing. O baba na mga bossing. So eto guys, baba na natin yung mga pasero natin dito mga ropa. Uy, meron pang natira dito boy. Naku, baka dun yan sa may terminal mga tropa. <laughs> Nakalimutan natin ibaba boy. Eto guys, sa wakas bumaba na yung last na pasero natin dito mga tropa. <laughs> Eh so yun guys, ang dami mga bumabiyahe dito sa may terminal mga tropa. Nakita ko. So tara tara, punta nga tayo dun boy. Grabe, makakabiyahe ba tayo dito guys? Ang dami nila dito eh. Eto guys, so tignan nyo. Opya, so tara tara, pipila lang tayo dito mga idol. Tara, magre-reverse lang ako dito mga tropa. Op, eto boy, reverse tayo dito guys. Yan, ipasok natin dito sa may tent mga tropa. <laughs> Tapos yan boy, okay na yan dito mga idol. Dito tayo sa may tent para hindi tayo naaarawan guys. Ayan oh. Dito pala yung mga ibang jeepney driver boy. Grabe, sobrang dami ditong maagang nag-grind sa may terminal mga ropa. <laughs> Oop, eto yung jeepney ni Idol guys oh. Napakaangas. Ang daming mga abubot-abubot mga tropa.
One eternity later.
Eto guys, umalis pala ako dito sa may Bulacan Terminal mga tropa. Ang dami kasi mga jeepney bumabiyahe dun. Eto boy, punta na lang tayo dito sa may Balagtas Terminal mga tropa. At magkokonduktor na lang tayo dito guys. Ayokong bumiyahe, tinatamad ako pag madaming jeepney driver. So ito boy, andito na pala tayo sa may Balagtas mga tropa. Tara tara, punta tayo dun sa may terminal mga bossing. Tamang lakad lang pala tayo muna dito mga tropa.
Eh baka makita tayo dito ng mga driver guys. Eh magkukonduktor na lang tayo dito boy. Eto, check nga natin. Yun, sakto. Meron akong nakikitang jeepney driver dun boy. <laughs> Eh tara tara, puntahan nga natin yan guys. Tanungin natin kung pwede tayong magkonduktor sa kanyang mga lodi. Teka, ang ganda naman ng jeepney nito ni Idol boy. Ito guys oh, check nyo dito mga tropa. Uy teka, eh sino tong driver na to guys? Eh babae pala yung driver nito mga tropa. Ayun oh, si Idol. Idol, pwede ba ako sa'yo maging konduktor? <laughs> Ito guys oh, ang ganda naman nito ni tropa. Eh so yun, pwede ba akong maging konduktor dito idol? So yun guys, pwede daw mga tropa. So tara tara, eh sakay nga tayo dito sa jeepney niya guys. Teka, eh ang ganda naman nitong babae na to mga tropa.
Pwede na!
<laughs> Eh buti na lang pinayagan niya tayo dito maging konduktor dito sa jeepney niya boy. Ay ang ganda-ganda pa naman ng jeepney niya dito mga tropa. Tingnan nyo, meron pang sound system dito sa taas mga idol. Tapos yung jeepney niya dito guys, ang ganda ng design mga tropa. Teka teka, asa na ba yun si idol mga guys? Uy, eto pala siya boy oh. Tingnan niyo yung itsura niya mga tropa. <laughs> Ang ganda niya naman dito mga tropa, para siyang Barbie doll. Eh chinek ko pala dito yung pera niya guys. Ang yaman niya dito mga tropa. <laughs> Gagalingan nga natin sa pagsukli dito mga idol. Eto guys, eh magtatawag lang pala tayo dito ng mga pasero mga tropa. Eh para mabilis itong mapuno yung jeepney ni idol boy. O yan, magtatawag lang tayo dito guys. Nakakahiya naman dito sa <laughs> jeepney driver na to boy. Ayan oh, lady driver pala to mga tropa. Tapos ang ganda pa niya dito guys, marunong siya magmaneho ng jeepney boy.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Napakaangas naman. <laughs> So yun guys, eh, magsusukli na tayo dito boy. Eh mukhang malapit nang mapuno tong jeepney dito ni idol. Yan dami naman pera nito guys, milyonaryo din pala itong babae na to boy. Eto tignan nyo, ang ganda-ganda niya na rito mga tropa. Tapos ang dami pa niyang pera.
Nice.
Ayan guys, bumabiyahe na kami dito boy. Kaya habang bumabiyahe kami mga tropa, eh magsusukli lang ako dito guys. Naku, sobrang bilis niya naman dito magmaneho mga idol. Grabe naman mag-drive tong lady driver dito boy. Eh tignan nyo, napakabilis niya naman mag-drive dito mga tropa. Ito yung jeepney niya boy oh. Napakaangas, ganda naman ang design nito. <laughs> Napakaastig naman nito guys. Ang galing na magmaneho, tapos ang ganda pa mga tropa. So ito boy, oh, papanoorin lang natin siya dito mag-drive guys. Napakaangas guys, hindi rin siya kamote dito mga tropa. Ayan oh, oh, hindi siya nababangga dito mga idol. Grabe, sobrang bilis niya mag-drive dito mga tropa. Oh min.
Grabe, buti na lang naging konduktor niya tayo dito guys. Tingnan nyo. Yang yaman niya dito kaya dami niyang pera. Milyon-milyon yung pera niya dito mga idol. Eto guys, tingnan nyo mag-drive dito si tropa. Napakagaling niya boy. So eto guys, andito na pala kami sa may drop off mga tropa. Yun, sa wakas. <laughs> Andito na kami boy. Grabe, eh naging konduktor niya ako dito for today's video mga tropa. Ayan oh, napakaangas. Ito nga pala yung lady driver na pagkonduktoran ko mga tropa. Tingnan nyo, napakaganda naman nito guys. <laughs> Tapos ang ganda pa ng jeepney niya dito boy. Pati rin to si ate, ang ganda mga tropa. Tingnan nyo, para siyang Barbie doll dito mga tropa. Grabe, buti na lang naging konduktor niya tayo dito guys. <laughs> Ang lupit naman. Eh so yun, saan kaya kami pupunta na ito boy? Ayain kaya natin to kumain guys. Ililibre ko na lang siya dito. Eto guys, ipapasakayin pala natin to si ate dito sa jeepney natin boy. Ililibre natin siya dito for today's video guys. Ayan, sumakay na siya dito sa jeepney natin guys. <laughs> Oh my God! Wow! Let's go! Eh may kasama ako dito magandang babae mga tropa. <laughs> Meron akong chicks dito mga idol.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Oh man. So yun guys, dadalhin pala natin to dun sa tindahan natin mga tropa. So yun, mag-iingat lang tayo dito sa pagdadrive natin mga tropa. Eh para naman hindi tayo mapahiya dito guys. Baka kasi mabunggo tayo dito boy. Nakakahiya dito sa kasama nating ting babae mga tropa. Eh ayan guys, oh, tingnan nyo, ang ganda-ganda pa naman dito ni ate. Tapos ibubunggo lang natin tong jeepney natin guys. Oh min, ako. Eh sayang ang pogi points natin dito mga tropa. Ayan oh, tingnan nyo si ate, ang ganda mga idol. So tara tara, dalhin natin to dito sa tindahan natin guys. <laughs> Ayan, park lang tayo dito guys. Papakitaan natin to na malupitang parking mga tropa. Hop, eto na boy, let's go. Ayan, okay na guys. So tara tara. Ate, eh, pupuntahin natin dito mga tropa. Ililibre natin siya dito boy. Bili ka na dito sa tindahan ko. Eh lahat ng gusto mo, ibilin mo. Eh libre ko na yan sa'yo.
Pwede na!
Eh so yun guys, ililibre pala natin to for today's video. Eto magandang chicks dito mga tropa. <laughs> Meron tayong nakilala dito boy. Ayan oh, si Idol. Eh so yun, sasayawan lang natin to dito mga tropa. <laughs> Napakaangas. <laughs> So yun boy. Eto boy, oh, hindi siya makapaniwala sa atin dito guys. Meron tayong tindahan <laughs> dito mga tropa. Eh mukhang nashock dito si Idol. Eh so yun boy. Eh siguro dito ko na lang pala tatapusin tong video mga tropa. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha.
So yun, may ililibre pa ako dito magandang babae mga tropa. Ayun o, napakaangas. <laughs> So yun guys, sasayawan lang natin siya dito guys. Let's go. Hanggang sa muli, paalam. Eto boy, ililibre ko lang dito yung magandang babae na to mga tropa.